Nagkamalabuan na ba kayo ng mahal mo? Hindi na ba siya gaya ng dati na mahal na mahal ka at sobrang baliw na baliw siya sa'yo? Pero ngayon, malaki na ba talaga ang pinagbago niya? Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon upang manumbalik ang sobrang pagkabaliw niya sa'yo. Gawin ito na buo ang tiwala mo at dapat hindi kayo nagdududa. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong ritual at ito'y napaka-epektibo. Una, kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawa nitong ritual. Isang beses mo lamang isulat. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng kahit kaunting asin at ilagay mo lamang ito sa palad mo na may pangalan niya. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa bunganga mo at dahan-dahan mo lamang ibulong ang spell na ito. Ikaw ay maging sobrang baliw na baliw sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay pwede mo nang itapon ang asin na nasa palad mo. At ang ritual na ito ay pwede mo ito ulit-ulitin 3 beses sa isang linggo. At pwede mo naman ito gawin araw-araw kung may time po kayo. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, ay paniguradong siya ay mababaliw ng husto sa'yo. Pwede mo rin gawin itong ritual kung hindi na siya nagpaparamdam sa'yo o siya ay nalalamig na sa'yo at nawawala na siya ng gana sa'yo. Gawin mo itong ritual, ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang at dapat hindi ka talaga nagdududa sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.